Po Hunter, binigay ni Sir Casper. Yan o.
Oo.
Inakay pa. Yan. Hunter. Happy New Year sa lahat.
Ayan, binigyan tayo ng pan.
Ibon.
Puti at saka pan. Ayan. Paramihin po natin. Maraming salamat sa nagbigay kay Sir Casper. G G G G.
Yan yung gawin natin, oh, malaki na. Ano?
Go, Jake. Ayan o, ibon o.
Jake.
Ah.
Yan si Jake Jake, oh.
Ano yan? Oh. Kahit may naamoy yan.
Jake! Jake! Ayan na si Jake. Hunter.
Marami tayo para makapamigay tayo sa may gusto.
Nakapamigay na din pala tayo nung painakay niyan.
Marami na nabigyan nito. Anim na yata eh.
Anim na.
Oo.
Hmm. Hunter.
Ay, nag-iniputan na ng manok eh. Lagyan natin patuka.
Buwabait na yung iba. Yung bato-bato sili, hindi pa nabait ano.
Dapat nga parisan yan eh. Magpapares daw yan sa python yan eh.
Natigo ko lang sa isang ano.
Kulungan ano.
Hmm. Parang sa kalapate, hybrid.
Dapat gagawa, gagawa, eh, gagawa pala tayo. Gagawa rin.
Ay, yung nakay pa no. Binigay ni Sir Casper, nakay.
May inakay na naman tayo doon na isa eh.
May, may painakay na naman Hunter dun. Ayun, sa mitas dun.
Tapos may, may itlog na ulit, naglilin yun.
Ayun. Papainakay na naman. Saan yung si, si Ramang ano niya, itim?
Grabe yung taba itong isang to, ano?
Taba na niya, hirap naman eh. Umapon eh. Hmm, siraman natin itim.
Oops.
Ay, hindi pa marunong tumukha yan pa.
Ito, teka naman.
Susubukan natin.
Oo, hintay muna. Ilalagay muna namin ito dito.
Ayan o.
Up.
Ayun, dalawang inakay.
Dalawang, ay.
Ang ganda nung pulang-pula yung mata, no? Nung puti.
Pulang-pula, yung puting, <laughs> pulang-pulang mata. Ang ganda.
Pulang-pula yung mata.
Ang bait nito ka.
Ayun o. Oh, Hunter, pulang-pula yung mata oh.
Ito ang pararamihin natin para ha.
Maulan kasi dito, Hunter, kaya parang lungkot yung ano ibon.
Well, palamig ngayon, ano ba? Huwag niyo naman awayin, ikukulong kitang loko ka. Alisin kita dyan.
Ayan no.
Huwag mong pakialaman ang mata niyan. Aba, wala kasi grabe taba ng isang yun, ano?
Oo. Alisin niyo muna. Kaya na ba yan?
Ha?
Kaya no.
Yung galing yan sa, one,
Banta ba na? Hirap na mapon eh.
parang ng forty-five days, ano? Hmm. Yung, ang inahin niya, pati inahin niya, kay, nandun kay ano.
Hmm. Yo, pinapaparisan agad oh. Inakay pa eh.
Huwag mo.
Pula kasi mata eh. Di pa nga ata marunong pa.
Ano ba yan?
Ano. Nap. Ah, makakagala mga bata ngayon. Mainit eh. Inakay pa talaga.
Natuka na nga.
Hmm. Mhm. Talagang pag naapakan eh. Parang ano yan eh. forty-five days na. Texas nyo. Bilog na bilog ba?
May aka-aka na eh. Hmm.
Yan.
Na. Maraming salamat.
Maraming salamat uli, Sir Casper. Dito muna, Hunter. Maraming salamat po.